May eighteen po nung umalis siya, um, nag-may ka-meet up siya nun that time. After nilang nag-outing, nag- may ka-meet up siya na bata. Out of nowhere, nag-chat sa kanya yung bata na yun. So pinuntahan niya.
Sino po yung bata?
Out of nowhere lang siya nag-chat lang na kami.
Anak po.
Bakla po kasi kapatid ko eh.
Okay.
So ka-meet up niya yun. So parang booking, kumbaga.
Okay, okay.
Sabihin natin gano'n.
Okay, okay.
Mm.
Ka-meet up niya yun out of nowhere. Then ten forty-five, nung nag-chat si Rensley, yung kapatid ko, na nandun na siya mismo sa meet up nila.
Mhm.
Then after that, bigla na lang siyang may sumigaw daw po ng tulong, sabi nung mga kalapit na bahay doon. Tapos, nung mga time na siguro nakalipas pa mga ilang minuto na may nakakita sa kanyang e-bike na nailawan siya, na nakahandusay talaga siya mismo.
So, so magkasama sila? May kasama siya nung na-aksidente, tama ba? Ah, hindi.
Hindi po, siya lang po mag-isa.
Siya lang mag-isa.
First time niya po umalis na mag-isa lang talaga siya kasi hindi po siya naalis talaga ng...
Okay, gabi ito nangyari.
Exactly po.
Gabi ito nangyari, kaya medyo madilim ang lugar siguro, Shari.
Mm.
So, merong sumigaw. Siya ba yung sumigaw?
Feeling ko po, siya po yung sumigaw kasi sabi po nung mga kalapit na bahay dun, kasi nag-investigate din po kami.
Oo. Mm-mm.
Kasi hindi po kami natatahimik sa yung bagabag namin na makuha namin yung hostisya dahil hindi nararapat para sa kanya.
Mm-mm. Okay. So, na gaano katagal bago nagkaroon ng pagsaklolo?
Tsaka, sabi nung ano po, twenty minutes, meron daw po na dumating na gano'n.
Meron dumating. Sino o ano ang dumating?
E-bike po siya.
Okay.
Tago po natin sa pangalang Lara. Siya po nakakita.
Mm-mm.
Kung yung lugar na po yun is totally danger zone siya kung tatawagin.
Okay.
Kumbaga, madilim, walang C C T V, walang kahit ano or what.
Madilim. Mm-mm. Mm-mm.
So, kung hahanapin mo kami ng gano'n, wala kaming makita.
Mm-mm.
Pero, naniniwala ako na ituturo niya kung sino yun.
Okay. Nung nakita ni Lara, buhay pa yung kapatid mo.
Yes po. Buhay pa po siya.
Okay. Nakausap pa, nasabi ang pangalan, ganon?
Hindi po.
Hindi na.
Hindi talaga.
Pero buhay.
Yes.
Okay. So anong ginawa nitong Lara na ito?
Yung Lara po, since a concerned citizen, nakahandusay po siya eh.
Mm-mm.
So, tinihaya siya para may pagkakakilanlan.
Oo.
At the same time, may dumating na joyride.
Oo. Oo.
Inangat yung motor niya.
Okay.
Halos konti lang yung layo ng motor niya kung sasabihin nilang motorcycle accident.
Okay.
So ngayon, concerned citizen,
Natabu, na ano ba siya? Parang nadaganan ba siya ng motor niya kaya kailangan?
hindi po. Medyo malayo sa kanya yung motor.
Ah, tumilapon siya.
Ah, parang, parang ano po siya eh.
Kumbaga. Okay.
Yung gasgas niya kanan, kaliwa yung gasgas ng motor.
Okay.
Parang ganun po yung kinalabasan niya.
Okay.
Tsaka so, sobrang lapit po talaga.
Mm-mm.
Based dun sa video na sen-, sinend po nung concerned citizen na yun.
Okay. So dumating ang barangay, kinuha.
Yan. Kinuha siya, then sinakay sa stretcher.
Oo. Okay.
So,
So it was an emergency response team.
exact.
Stretcher, I am assuming. So may parang first aid, first responder.
Yes po.
Ganon. Okay, tapos?
Tapos pagkakuha po sa kanya, hindi ko po maintindihan kasi unconscious yung tao, hindi nila makausap yung tao, pero may dugo siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Based dun, dun sa babae na nagsabi na concerned citizen, sumuka siya ng dugo at lumuwa yung mata niya.
Mm-mm. Okay. Okay, so si, uh, head injury yan, concussion yan pagka ganon.
Yes po. Then, Di ko po alam.
Okay. So saan siya dinala?
Dinala siya, instead na dalhin siya sa ospital, dinala siya, inikot siya since wala pagkakakilanlan, wala siyang I D or what, anything. Ewan ko bakit nila naisip na iikot sa mga kalapit barangay na dapat, yes po.
Iikot? Iikot para
Ipagtanong-tanong kung nakikilala. Kasi daw, eh, natutulog lang.
ng anong oras ito ha? Alas onse, alas dose, madaling ng gabi.
Yes po.
Gaano katagal bago nadala sa ospital?
nine A M na po. Kung hindi pa po magsasabi yung police na dalhin siya sa ospital, hindi siya dadalhin.
So, kailan pumasok ang polis dito?
Umaga na rin po. Kasi wala rin silang report sa police station. At kinagagalit din ng police na napunta doon na bakit hindi nyo sinabi sa amin kung wala pala kayong balak dalhin sa ospital, sana kami na lang ang nagdala sa kanila.
So in short, attorney, para lang malinaw po, kung tama po ang pagkakaintindi po namin, bago po dalhin sa ospital, eh nilibot muna po sa dalawang barangay.
Tama po.
So ang purpose po dahil sa paglibot sa isang sa, sa dalawang barangay is para ipatanong kung
Makilala.
Makilala.
kilala niyo ba to?
So ano,
Apo.
Kilala niyo ba to?
parang oh, bubuksan muna. Kilala niyo ba ito? Ganon, ipapakita yung
Apo.
Habang dugo-dugo na po.
nakahandusay na tao.
Apo. May dugo siya. May dugo siya based sa mga picture din na meron kami ngayon. At kung tatanungin natin kung sino yung mga pinagdala na barangay na yon, pinip- makakapagsabi rin sila.
Makakapagsabi rin sila na, oo, dinala nga yan dito. Baka sila, ba't niyo dinadala dito yan?
Mm. Mm.
Dapat sa ospital.
Dalhin niyo na sa ospital.
Tama po. S K Kagawad po siya na nagsabi na bakit dito nyo tineturn over yan? Dalhin nyo sa ospital. So may nakakaisip pa rin pala.
Alam ba na? Okay. Kap, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Tony. Uh, base po, uh, po, base po kasi sa report ng barangay ko, ay napagkaalam nila na lasing lang yun hong tao.
Okay, Kap. Yes. Oo.
Kaya ho, in-identify nila kung saan nakatira para pagpahingahin yun pong tao.
Kap, sandali <laughs> lang ha. Kap, we, hindi po yata tama na sila ang magdidesisyon kung lasing lang yung tao kasi may insidente, sabihin na natin, may insidente na nakita, may motor na nahulog, merong taong nakahandusay. Hindi po ba ang protocol nito is we really have to bring that person to the proper uh, venue, siguro, sabihin na natin ospital, para ma-assess?
Opo, kasi base doon sa ano namin, uh, experience, pagka pa kami may na anong mga lasing, ganun po ang ginagawa nila, pinagpapahinga lang po sa barangay, tapos pag umaga, yun no, pinapauwi na. Ganun po kasi yung naging ano nila.
Nako, mukhang maling-mali po ito on, on all fronts, sir, kasi hindi po, eh, kumbaga, <laughs> yung bang nag-first, yung first responder, I am assuming hindi naman ito well-versed on the, me-, on medical assessing, on medically assessing yung estado ng tao.
Opo, kasi ang nag-responde po,
Lalo na po kung merong gasgas, may, may sugat, may dugo. Um, based on the video, uh, duguan yung...
Yes po. Yes po. May dugo po siya based din po sa mga picture na meron po kami.
Pwede patingin, sir. Oo. At saka, Kap, meron tayong tinatawag na concussion, uh, head injury na hindi kailangan magkaroon ng, ng dugo or physical manifestation, pero severe ang ah, injury internally. Eh, pwede nga rin na masabi natin na baka merong tama sa, I mean, maaaring broken ribs. At saka ako sa nakikita ko, by all counts, hindi siya mukhang...
Yun nga po, ay yun nga pong driver ko, saka yun nag-responde, hindi naman po actually na marunong sa medical, ano, yun po ang
Mm-hmm.
Exactly.
pagkakaano nila.
Kap, mukhang kailangan baguhin ninyo yung protocol ha, bago pa po magkaroon ng mas... Well, this is already a very grave incident or circumstance. Abogado po ako, hindi rin ako doktor. Pero by all counts, in terms of protocol and procedural requirements, I'm sure the D I L G has um, several circulars on this already.
Opo, attorney, opo.
So identified ba natin kung sino po ang nag-respond? Ano po ba yung nag-respond? Tanod?
Yes po.
Konsehal?
Um, yung, yung pinaka-duty po nung Sunday na yan.
Mm-mm. Nasaan po siya?
Lahat po sila. May isa po siyang kagawad.
Mm.
Tapos meron din po yung ano po nila.
I am assuming it's the kagawad that na-assigned doon sa distrito or sa purok na yon.
Yes po. Sa porok na yun. Yes po.
Okay, si ito si Kagawad Francisco Solis, tama ba ako?
Yes po.
At saka si Deputy, Barangay Deputy Orly
Um,
Punza.
Punsalan.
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 Yes po.
Punsalan. Kap, I am assuming na hindi ito ang first na nangyari na ganito.
Magkapon.
Ah, tulad ng sinabi ninyo, ah, maaaring merong mga lasing lang, pero Kap, kahit yung mga lasing na yun ha, baka merong internal injuries yun, hindi natin sigurado. And I'm
Opo, attorney, ang uh, actually nga, yun, yun nga po ang um, umano agad sa isip nila na lasing yung tao pong na-respondehan nila, kaya hinanap nila kung saan lang nakatira. Yun po ang umano sa kanila.
At saka hindi po ba mas madali na dalhin muna sa emergency? Meron naman tayong government hospitals. Sila ang magbigay ng assessment kung lasing nga lang ba or at least even to establish kung ano yung level of intoxication ng tao at saka kung ano yung ah, estado ng injuries ng, nung, nung tao.
Mm-hmm. Tsaka pinagtataka ko lang dito, attorney.
twenty minutes.
So, since aksidente yung nireport nila, pag ang bata nga nauuntog, pinapatulog ba natin?
Mm-mm.
Di ba hindi?
Ay, dapat hindi talaga. <laughs> Dapat hindi talaga.
Hindi eh, pinatulog nila eh.
Oo.
Pinatulog nila without knowing na ambulansya, ano ba ang ambulansya? Ang ambulansya is ang dala niya talaga, ospital.
Actually, kahit ang lasing, ayoko patulugin eh. Painumin ng kape, buhayin ng diwa.
Ah, di ba po? Mm. Yun yung hindi ko maintindihan kung bakit ganun. At the same time, after nilang hindi nila ma- mapagkilanlan yung tao, ilalagay mo na lang sa court for nine hours, eight hours.
Oo. Ay, yun na nga eh. Tapos, ang nangyari pa dito, Kap, dead on arrival na.
Hmm.
Kinabukasan, attorney.
Eh kinabukasan na po.
Kinabukasan.
Kung di po dadalhin ng yes po.
Napa-autopsy ba ninyo? Napa-autopsy ba ninyo ang kapatid ninyo? Na-establish ba nila ang time of death?
Hindi po. Ah.
Okay, kasi it would be good para ma-establish. Kasi baka habang nagsuroy-suroy, nag-ikot-ikot,
Ano may death cert? Death cert.
Yes po.
eh, doon na nalagutan talaga ng, ng hininga.
Based po sa pag ano nila, pagkadala nila na hindi na nila nahanap yung pagkakakilanlan, one thirteen A M.
Ah, ayan na po yung nauwi na nila sa barangay nila.
Yan yung iniikot-ikot lang nila sa mga kabarangay. Pero attorney, meron din kasi siyang dugo sa ilong. So may mga
Yes po.
Ayun na nga eh.
lumalabas po na dugo sa ilong.
Yes.
Sir, yun po ba talaga ang protocol nyo na dadalhin nyo muna po sa iba't ibang barangay bago nyo po isugod sa ospital? Yun po ba ang...
Ba- base po sa experience ng driver ko, yung pagkaka, ano niya, statement doon sa ano, ang ano nila, hindi kasi tinatanggap daw sa ospital pag walang kasamang family. Kaya po ang ano nila, hanapin yung family.
Sinong, anong ospital po yan, Kap? Nang ma-verify po namin, sir.
Ay, hindi ho naman nila sinabi, basta yun ang experience ng driver.
Bawal po yun ha, kasi precisely that's why it's called an emergency. At the very least, uh, bibigyan muna ng karampatan na first aid kasi para matugunan kung ano man yung immediate na medical attention na kakailanganin ng tao. May dugo ang ilong eh.
Opo, eh,
Kap, this
Yes.
yun nga po, eh, nagbase lang naman po ako doon sa report nila na nalasing ho yung ano, wala naman ho akong ano rin, na inano nila nalasing.
is, this is homicide resulting from negligence. Magandang hapon po sa inyo, Master Sergeant Yando.
Yes, attorney. Magandang hapon po sa inyo.
Yes.
Sergeant Landa po ng Gen three C P S.
Yes. Ano po ba ang protocol pagka merong mga nire-rescue or nagre-respond tayo to an accident? Ano po ba ang protocol?
Ah, ah oo, ma'am. Pagka serious in nature aksidente at uh, unconscious ng biktima, kailangan po natin talaga yan ng ano, ng ambulansya para sa kompletong kagamitan para pag sa pag-vacate ng biktima papunta po sa ospital.
Mm-hmm. Okay. This is a must. Ito yung must na protocol.
Apo.
Sir, ano po ba pwede ikaso natin? <laughs> Kung merong ganitong, kasi parang homicide ba ito through negligence, reckless imprudence, ano ba? Hindi ko na alam eh.
Ah, uh, attorney, sa part po ng uh, mga bantay bayan natin, Barangay Tanod, kung uh, so pwede natin i-recommend base sa circumstansya yung negligence resulting in homicide.
Mm.
Kasi may malinaw na kapabayaan po doon sa pagdadala sa biktima sa ospital.
Uh, oh, that's the criminal aspect.
Sa negligence po tayo.
Oo.
Pero meron, yun nga ho, meron pa kaming inimbestigahan yung tungkol po doon sa foul play. Hindi ho namin dinidiscard yan. At kausap po po si Christian dyan at bibihira lang ko yung magka-timingan sa dami ng challenges araw-araw dito sa police station.
Mm-mm. Oo.
Pero yung personal number ko, alam naman po ni Sir Christian yun.
Okay. Okay. So, dalawa pala ang tinitingnan natin dito.
Yes po.
So, it could be uh, foul play and then also the negligence
Mm-hmm. The negligence.
The negligence po.
aspect. And also the fact na kung may foul play, then we could have preserved the scene of the crime, if at all.
Yes po.
'Di ba? Kung nagkaroon kaagad ng coordination with the police.
Uh, tama po, attorney. Oo.
Yes po.
Secretary Wency Kamingay, magandang hapon po.
Attorney, good afternoon po.
Yes, good afternoon.
Magandang hapon po. Opo.
Oo. Sir, paano po ba ang proseso nito kung gustong magsampa ng kaso ni Christian laban doon sa mga concerned na uh, barangay officials po?
Ah, attorney, first and foremost, wala pa po akong idea. Basta po nakikinig lang ako. Yung sa Christian, hindi ko pa po siya kilala. Anyway, pagka po ito po lumalabas na meron yatang gustong ireklamo, ano pa?
Oo. Yes, yes.
Pagka po may airing, merong reklamo tungkol sa mga airing barangay officials natin, nasa local government code, kailangan sa amin po isampa ang verified complaint as to administrative level para po makita kung may violation po.
Anong proseso sa inyo? Mm-mm. Mm-mm. Yes. Mm-mm. Yes.
Yun po.
Yes. Oo.
Open po kami basta po may complaint.
Yes.
Mm-hmm. Pupunta lang po sa amin sa office tapos i-ano po nila, i-verify yung kanilang complaint. Ibig sabihin, susumpaan nila yun sa abogado.
Yes.
Hindi po ito yung mere affidavit lamang. Ano po napipirman? Ito po ay dapat sworn at saka po verified ng abogado.
Yes. Oo.
Open po kami ito, ma'am.
Mm-mm.
Uh, tatanggapin po namin yan.
May mga experiences na ba kayo na meron na nga nagsampa ng kaso uh, against government, local government officials, ganyan, under your...
Ma'am, mer- ma'am, meron na po yung dati po galing mismo sa National Office ng D I L G na forward po sa amin kasi nga mas kami po yung may responsibility po, po jurisdiction.
Okay. Okay. Yung may author jurisdiction. Okay. So, oo.
Tapos, meron pa rin po dati, naayos naman po.
Mm-mm.
Yun po, okay naman po yun.
Okay. So, ang gusto ko lang i-establish that this is not a case of first impression. So, pwede talaga,
Yes.
Opo.
meron lang proseso na sinusunod.
Yes po.
So, ma-assist natin, Shari, ang uh, pamilya ni Rensley Amor, no? And, and through Christian, uh, ikaw ang nakakabatang kapatid niya on this aspect.
Yes po. Ak aspect.
On this aspect, ha?
Attorney, and basta po kung okay lang po, andito kami sa second floor po sa City Hall.
Yes. Yes, Wency. Yes.
Nasa kanan po, unang pinto sa kanan, City Hall po.
Sige. Wency, sa inyo namin, dyan namin sa inyo i-coordinate ito ha, yung uh, tulong na ibibigay namin kay Christian.
Yung office po po. Oh yes, ma'am. Opo, opo. Kasama naman po talaga sa function ng Sangguniang Panlungsod yung mag-hear pagka po may mga administrative complaints sa mga erring barangay officials.
Okay. Yes. Okay. Uh, Wency, wag mong ibababa ha kasi kausapin ka lang off-air para mas mabigyan ka ng uh, background information on on the case.
Okay, ma'am. Sige po, sige po.
Oo, maraming salamat. Maraming salamat.
Okay po, okay po.
Oo. Nung dinulog kasi natin ito sa D I L G, they brought us to the appropriate agency and that is really the Sanggunian. But kung meron na kayong na-lodge na complaint doon sa D I L G, ganun rin, ipapasa nila, ibabalik nila doon sa Sanggunian ito.
Mhm.
And so may proseso, um, yung verified complaint, et cetera na kailangan nating ma, ano.
Yes po. Bale nakapag ano na po kami attorney, nakapag-complain na kami.
Mm-mm.
Ang pinagtataka ko dito wala kaming anything na pinag-usapan or what, resolution na kaagad.
Sa D I L G.
Me yes po.
Yes. Ang resolution ng D I L G is ibalik sa Sanggunian.
Saan mhm.
Yan yung sinasabi niya.
Tama din naman po, yung sa D I L G, gaya po ng dati po nating nilalapit sa kanila, pwede po nating ipasok sa retraining po, yung barangay po ng Santiago ng uh, General Trias City, Cavite.
Mm-mm. Yes. Oo. Oo.
Ah, dahil po dito pa lang po nag-, nakitaan po natin na may kapabayaan talaga.
Mm-mm.
Kapabayaan.
Yes.
Opo, so gagawin po natin yung retraining po ah, sa D I L G at kina-, tinatawagan na rin po natin Si uh, Yusek Valmocina po para ma-actionan.
Ma-address, yung ma, ano, matutukan.
Opo.
Yes po.
Matutukan ito. On the point naman of yung criminal liability, that's another case. No? Pero mas gusto ko yung pag-reorient sa ating mga barangay officials on the protocol.
Yes.
Yes, attorney.
Diyos ko Lord. Kap, utang na loob lang po. Siguro maganda po na mag-coordinate tayo with the D I L G, even with the P N P, because they can help, no? Uh, and even with our local go- local hospitals, yung ating provincial or district hospitals, for the proper protocol and management in rescue operations.
Yes.
Opo, Tony.
Marami pong, marami, hindi lang po para sa kalamidad dito, kundi lalo na sa mga ganitong klase ng mga insidente o aksidente.
Sige.
Nakarating na kay uh, Yusek uh, Felicito Valmocina. Maraming salamat po. Nasa conference lang siya, but we have coordinated uh, with Yusek Valmocina.
Mm-hmm.
So, ay, Shari, twenty...
Pwede ba to i-ano, attorney? Kumbaga irerekta na namin siya ng ombudsman.
Mm-mm. Pwede rin. Meron pang ganyan.
Ombudsman na po. Opo.
Oo. Pero ako kasi bilang <laughs> abogado, una muna, kalap muna tayo ng lahat ng documentary evidence.
Mm-hmm.
Okay? And then we go to the appropriate offices because then you will have yung administrative. Sa ombudsman kasi, it's both administrative and criminal case. But the ombudsman will only investigate and then it will also go through the proper hearing offices.
Hearing.
So on the administrative, sasabihin rin na yan dito sa sanggunian na o kayo ang may jurisdiction.
Mm-hmm.
On the criminal case, oh, so under ano ba to, R T C ba to, M T C, ganito, ganyan, ganyan. I don't think this is Sandiganbayan level, hindi. But yes, pwede rin naman.
Sir, ganito po yung gagawin po natin. Sasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy uh, patungo po sa Sangguniang Bayan po. And uh, of course, paimbestigahan po natin yung barangay po ng uh, Santiago, Gentry, Cavite.
Mm.
And kausapin, do, nabigay na po namin lahat ng detalye po kay Yusek uh, Valmocina po para po magkaroon din po sila ng sariling investigasyon.
Balmaceda.
Chairman!
Po.
Opo.
Sir, pwede bang i-prioritize po natin yung uh, pag-reorient po ng protocol sa atin pong mga officials?
Opo, Tony. Sige po.
Mm-mm.
Mm-mm. Hindi po yung maniniwala po kayo, sir, sa driver po ninyo. Uh, dahil yun po ang uh, pinaniniwalaan niya. So siguro, sir, mas maganda since kayo po ang kapitan, magmando po kayo kung ano po talaga yung dapat po na ginagawa po at kung ano po ang dapat pong gawin po uh, ng mga unang rumiresponde po sa mga ganitong sitwasyon, Kap. Huwag hindi po yung dahil lang po sa sinabi po ng uh, driver po ninyo.
Mm-mm.
Salamat po, uh, Chairman uh, Mendoza ng Barangay Santiago Gentry, Cavite.
Thank you rin po, Tony. Magandang hapon po.
Okay.
Sir, uh, yun po, natutulong po kami na maimbestigahan po ito at kung meron man pong legal uh, action po na mangyari po sa Barangay Santiago, Gen uh, three, Cavite, um, tutulong po kami, sir.
Yes.
Okay? And uh, we will make sure, sir, na magkakaroon po ng magandang investigasyon po dito at makukuha po natin ang hustisya po.
Tama po.
Ah, po.
Mm-mm.
Sige po, sir, kausapin po namin kayo, sir, sa kabilang studio and amin pong uh, taus-pusong pakikiramay, sir.